Hello guys, hello mga kasari, kumusta? Sana okay lang ang lahat. Ang vlog for today nga pala guys ay gusto ko lang ibahagi sa inyo kung paano ba ang diskarte ko para hindi na mamroblema pagdating ng mga bayarin. Para hindi na tayo mamroblema, no? Kaya iwas stress din. Kaya naman ganito ang ginagawa ko dito sa aking tindahan. Kahit maliit lang ang benta natin, kaya diskartehan na lang talaga, no? Para kahit paano ay makabenta pa rin tayo at ma-reach natin yung quota natin dahil nga may kinukuha tayo dito sa araw-araw sa mga bayarin, bayarin pa more. <laughs> Pero ganun talaga ang buhay natin. May mga bayarin talaga tayo, kaya ito, nagsusumikap tayo para makabayad tayo sa mga bayarin at paano ba ang diskarte natin para hindi malugi ang ating tindahan at hindi na tayo maghahagilap. Kaya naman gusto ko lang ibahagi sa inyo guys ang diskarte ko. Kaya kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe, kaya keep on watching. Kaya ganito ang ginagawa ko guys, no? Kanya-kanyang diskarte na lang talaga para di tayo mangapa pagdating ng mga bayarin. Ay nako, talagang ganun ang buhay natin. Tapos, halimbawa naman guys, pag nagrenta tayo, nagrenta pag 4,000 ang rent natin sa isang buwan, i-divide lang natin yan sa 30, ang kinalabasan guys ay 133. So, ang ginawa ko na lang ay 150 a day. Tinatabi ko, no? Halimbawa lang, no, pag 4,000. Depende yun sa upa, no, kung nangupahan, kung sino yung nakarelate, kung sino yung nangupahan dito, no. Kasi ako guys ay nangupahan lang, kaya ganito ang ginagawa ko para sa pagdating ng mga bayarin ay alam na natin na safe na yung ating pambayad, meron tayong pambayad at hindi na tayo mapaalis, sabay ganun. <laughs> Hindi naman. At syempre, kailangan din talaga natin kasi obligasyon natin yun na bayaran yung, kasi nangupahan lang tayo, no? Kaya, ayun, ganito ang ginagawa ko para sa ganun. <laughs> Hindi ako ma-stress pagdating ng mga bayarin, no? Kung saan ako kukuha, kung saan maghagilap, talagang hirap, no? Kaya, ayan, buti lang talaga mayroon tayong pinagkakitaan kahit paano nakakatabi tayo. Depende naman yun guys, kahit maliit lang ang ating benta o kaya maliit lang ang sahod natin sa trabaho. Kaya, nasa tamang pagbabudget naman yan. Kaya, ang ginawa ko guys, nagtabi ako ng 150 a day para sa renta ng bahay. Dito ko nilalagay guys. Ayan, dito yan. Dito lang talaga. Pag may natira, hindi ko na ginagalaw, no? Para madagdag lang siya ng madagdag. Dito yung pambayad sa renta ng bahay. Yan ang ginagawa kong diskarte para at least kahit paano mababawi natin yun. Hindi naman kalakihan. Hindi naman masyadong malaking bawas yun sa ating tindahan, no? Kaya, kasi gumagawa naman ako ng paraan, no, para mabawi yun. At next naman guys, na may bayarin pa tayo, may mga bayarin nga tayo dito. Next naman guys ay kuryente. Ang kuryente kasi namin guys ay, ewan ko ba, medyo tumaas, no? Talagang nagsitaasan lahat ng mga bayarin. Ay nako.
Ang kuryente naman namin guys ay umaabot nga ng 2,000, minsan 1,800, pero sabihin na natin na 2,000, no. Kaya dinivide ko naman yan sa 30. Ang kinalabasan ay 66, so 70 a day ang tinatabi ko naman sa kuryente. Ayan, dito naman sa kuryente, kanya-kanyang lagayan yan guys, para sa ganun alam ko, no, pagdating ng mga bills, no, at di na tayo mangangapa kung saan tayo maghagilap kasi mayroon na tayong dito naka-ready. Siyempre, diskarte natin yan. Yan ang aking diskarte dito guys. Kaya naman, ayan, 70 a day araw-araw ang nilalagay ko dito. Ito ay di ko na kinukuha yung mga natira, nilalagay ko lang dito na sa kanya-kanyang lagayan yan. Itong mga lagayan guys, hindi ko naman to binibili, no, mga bigay-bigay lang din yan sa akin. Hindi ako mahilig magbili-bili. <laughs> Mga bigay-bigay lang yan, pinapakinabangan ko ay napaglagyan natin mga <laughs> kanya-kanyang mga bayarin. Tapos yung tubig naman guys, no, yung tubig kasi namin ay lingguhan ako magbabayad kasi nga may nagsusupply lang sa amin dito ng tubig. Kaya minsan umaabot sa isang linggo ng 250, 300, depende, no. Kaya ang tinatabi ko naman sa tubig namin araw-araw ay 50 a day. Dito naman natin nilalagay guys. Bigay lang din to sa atin, no. Bigay lang din. Dito naman sa tubig ko nilalagay kasi yung 50 na tinatabi natin. Hiwalay-hiwalay yan. Tapos, sa tax naman guys, dahil nga lisensyado yung ating tindahan, nagbabayad tayo ng tax. Kasi ang mahal ngayon ng tax, oh my God. <laughs> Ang mahal na talaga ng mga bayaran dahil para may pambayad tayo dito naman nakalagay yung business permit natin, pambayad sa business permit. Tapos guys, nagtatabi lang naman ako dito ng tig 50 isang araw sa tax, no. Tapos pag may biglaang gastos na hindi inaasahan, dito ako kumukuha din, no, sa tax. Ayan nga. Tig 50 naman dito yung tinatabi ko guys. Malaki-laki na rin yung naitabi natin kasi 50-50 isang araw ay di ko naman to ginagastos dahil wala naman akong nataon naman na wala tayong kinukuha, no, na biglaan. Kasi pag may biglaan gastos na bawa lang na may bibilhin tayo na biglaan, yan, dito ako kumukuha kasi nga hindi naman ako kumukuha bigla sa tindahan, no. Kasi iba naman yun sa tindahan kasi may kinukuha na tayo dyan sa araw-araw ng pangailangan natin sa mga bayarin. Tapos kaya kawawa naman yung tindahan kung puro na lang sa kanya. <laughs> Kaya, ayan, ganito ang ginagawa ko nito, no. Kaya may buo dito kasi nagpabarya ako dito pag naubusan ako ng barya, no. Kaya, ayan, may buo siya, no. Ito ay, may nagbigay lang kasi dito, guys, sayang. Kaya sabi ko, lagayan ko na lang to ng mga, ano, bayarin, no, sa tax. Kaya, yan, dito natin nilalagay yung pambayad. Tapos sa GCash naman, guys, dito nakalagay. Bigay lang din to. Itong GCash naman, guys, ay Nakalibre dito na kami, nakalibre na kami ng load dahil dito ako naglo-load sa GCash na kasi ako talagang kailangan ko talaga kasi nag-YouTube <laughs> tayo. Kaya dito ako nagpapaload sa GCash, sa anak ko, sa kay Mister, no, sa mga anak ko. Kaya nakakalibre na tayo ng load, no, dahil sa GCash, laking tulong talaga sa atin. Tapos yung natira naman dito guys ay automatic mapunta sa savings namin. Yan ang diskarte ko, no. At syempre, paikot-ikot lang natin, no? Maliit lang naman ang aking pinuhunan nung nag-umpisa ko sa GCash, o diba? Basta talagang kaya maganda talaga, no? Pala, malaking tulong sa amin to talaga, guys, yung GCash kasi nakakalibre na kami ng pang-load. At yung e-load naman, hiwalay din yun, guys. Nandun iba hiwalay lagay na hindi ko na to pinapakita. <laughs> Nakalagay naman yun sa isang box din. Yung mga benta niya, tapos yung mga pinaikot-ikot lang din natin. Tapos yung natira naman ay diretso din sa savings namin yun. Tapos siyempre, hindi lang yun guys, may sahod din tayo na kinukuha dun sa ating tindahan at automatic din yun napupunta sa savings namin. At mahilig pa talaga ako mag-ipon-ipon guys, kaya pag may bagong ano, bagong tig 100, bagong 50, tinatabi ko naman yun, no. Nilagay ko naman dito. At ito nga, pag mahilig ako magtabi, nanghinayang kasi ako isukli, no, yung mga bagong tig 100, tig 50. Kaya ang ginawa ko, nilalagay ko dito. Kaya kung napapansin nyo, ayan, marami-rami naman na rin siya guys, yung tig 100, tig 50. Kasi nga mga bago lahat to. Tinatabi ko naman to, no, para, ayan, para may maitabi tayo, no, sa pakiramdam. Kaya kailangan talaga, kaya gumagawa ako ng paraan kung anong pwede idagdag, mga papreno, para sa ganun yung mga kinukuha ko maibabalik, parang ganun. Kaya ayan, kanya-kanyang diskarte kasi mahilig kasi talaga ako mag-ipon-ipon. Tapos yun guys, hindi naman to sa pagmamayabang guys, ay gusto ko lang ibahagi kung paano makakaipon pa din kahit maliit lang yung ating benta, no, sa araw-araw. Ayan, kanya-kanya na lang diskarte at kung ano yung mga patok na mabenta, doon tayo nagpo-focus, no? Kaya yun ang ginagawa kong diskarte para sa ganun masolve yung mga bayarin natin ay nasusolve naman, no, sa araw-araw na kinukuha natin na hindi na tayo maghagilap. Kaya ganito ang ginagawa kong diskarte dito sa aking tindahan, no, para makabayad tayo sa mga bayarin. At sana nakatulong guys. Kaya gusto ko lang ibahagi kung ano yung mga ginagawa ko para makabayad pa rin tayo sa mga bayarin, no? Kasi ang mahal ng mga bayarin, ako, lahat na lang nagsitaasan, kaya kanya-kanya na lang talaga diskarte, no, para makabayad sa mga bayarin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lang ang update ko at huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.